Ngayon ng thirty-second Street. Ah, thirtieth Street pala. thirtieth Street. Ang pronunciation talaga, thirtieth. Hindi thirtieth ah, thirtieth. Sa as uh, English nila, pronunciation nila. Kasi yan yung narinig ko sa boss ko. thirtieth. thirtieth. Tapos, dapat kasi na rin natin ng twenty-nine Street. Yan, twenty-ninth Street. So, ito po para ka talagang nasa abroad ang mukha pa lang. So, napakagandang lugar. Grabe. So, pagka nakapunta ka dito, nakita mo yung back and front niyan, ang ganda. So, kasi dumaan ka na, pag, pag pinagbigyan ka, hindi ka pinagbigyan. Kasi, maghintay ka kung sino magbibigay sa'yo. Diyan na lang yun. Parang sinisipon yata ako. So, nararamdaman ko na parang may tumutulo sa uog ko. Sa, sa ilong, hindi naman siguro. Sa lamig lang ng aircon. So, yan. Lagi nyo tatandaan itong lugar na to. Pag mamamasyal kayo dito sa loob ng B G C. So, yan. So nice. So good. So clean. Grabe. Wow. Ayan, oh. Tingnan mo naman, oh. Yan, yung building na yan everyday. Lagi ko napapadaanan yan. Yan, oh. Yan. Ang ganda, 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 ganda. Grabe. Lahat dito. Oh, magjowa. Nag-aaway, oh. Tingnan nyo, oh. Ah, hindi. Hindi sila nag-aaway. Ah, si Ma'am Ginilyn, hindi ko pa nakita, nandito na naman siya. Ayan, si Ma'am Ginilyn. Ayan. Shout out natin si Ma'am Ginilyn, ha. Shout out natin pala si Ma'am Merly Sony from Japan. Shout out natin ang mga kaibigan ko si Juniper from Agusan del Sur. Ayan. Tapos si Eli Boy Kaisano. Yan, si Dimil Diwata. Tapos, ayan, puro shoutout na gagawin natin mamaya. Lilista ko na lahat ng mga pangalan nila. Isa-isahin natin. Para at least lahat ng pangalan nila, sasabihin ko na mamaya. Yan, shoutout natin lahat to. Lahat ng mga pangalan nila. Yan. Yan ang video natin. Shout out sa lahat! <laughs> Shout out sa lahat, ibig sabihin niya. Shout out! Tingnan mo, ganda-ganda ng lugar, no? Ewan ko na lang, pag di ka pa nasiyahan dito, Indiano, saka Indiana. Ayan, oh, tingnan mo, oh.
Wow! Heavy! Traffic! Ayan. So, yan, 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 yan. Yan, shoutout natin kayong lahat ha, sa mga nanonood dyan. Tapos, yung nasa abroad dyan, yung mga kaibigan ko, hindi ko na ma-shoutout isa-isa yung mga nagtatanong sa akin about sa account nila. Hintayin nyo lang po. At gagawa ako ng mga video. Pag dumating po yung isang video, isang cellphone, ibibideo ko po doon yung bigay sa akin ng isang mabait na kaibigan natin. Para at least gagawin ko sa inyo kung paano yung ano, destruction. Para makatulong tayo. So yan. Shout out, shout out sa inyo lahat. And sana okay kayo lahat. Traffic. Bye-bye.